Sino man na pumagitna at makihalo kina Alden at Kathryn Bernardo, tinatawag na kontrabida.
Rin, di ba?
Eto na po mga kachika, syempre pa, kami magdedeklara po kami, lalo na ako paninindigan ko.
Oo, kaya
Para sa akin, ang pinakamainit na aktor ng kasalukuyang panahon ay si Alden Richards. Ewan ko kung papayag kayo at sang-ayon kayo sa akin.
Ay, syempre, sasama kami sa'yo.
siyempre naman. Oo.
Alam na natin, unang-una, mahal na mahal natin si Alden.
Okay.
Ay, oo naman.
At pangalawa, kung magsusukatan po talaga ng kasikatan, ng popularidad at ganda ng imahe sa publiko, si Alden ang nangunguna.
Oo.
Panahon niya ito.
Oo, kanya talaga ito. Pwede niya angkinin itong panahon na ito na sana'y huwag niyang pabayaan.
True.
Huwag sana niyang pakawalang maalpas pa sa kanyang mga palad.
Oo nga.
Kasi minsan makalawa mangyayari yan, ikatlo wala na.
Oo.
Tama.
Diba?
Dahil alam na natin ang kasikatan sa showbiz. Minsan ay nasa tuktok, minsan nasa
Oo.
Tapos biglang wala na.
gitna, minsan nasa ibaba.
Oo, tama.
Totoo yan. At saka, ngayon siguro, ewan ko lang kung tama yung aking pananaw. At nakikita ko kasi mga galawan ng publiko, lalo na ang mga netizens at bashers.
Oo.
Sino man na pumagitna at makihalo kina Alden at Kathryn Bernardo, tinatawag na kontrabida.
Ay,
No?
Yun naman.
mismo.
Yun naman talaga ang tingin ng mga talagang mga KathDen. Kung sinong umiiksena at nakikiagaw ng kanilang mga
Oo.
Oo.
limelight na tinatawag, di ba?
Oo.
Kontrabida ka talaga.
Ay, oo naman.
Hindi nga ba si Jericho Rosales nung magparamdam na nakikipaglapit kay Kathryn, di ba?
Oo.
Ano ang sabi? Tatay Eko,
Ay,
Di ba may ganun agad?
huwag ka na munang ganyan.
oo.
At kay Piolo, ano naman ang sabi?
<laughs> Naku, ka na makisawsaw.
Makihalo.
Oo.
Oo, ano ba yun?
Oo, oo. Kaya para po sa mata ng ating mga kababayan, siguro talaga ay mayroong mga katangian ang KathDen kaya nila minahal. Kung ikaw ay isang ordinaryong tagahanga, taga-suporta, bakit mo mamahalin ang KathDen?
Ay, pag ano nakikita ko kasi sa mga social media, nakita ko nga talagang maganda. Una-una kasi pag ako ordinaryong tao, tinitignan ko muna yung family. Kung gaano nila minamahal ang pamilya nila.
Okay.
Ay, oo, tama.
Tama yun, no? Kasi tayo pong mga Pilipino, kapag ka mapagmahal ang artista sa kanilang pamilya, mahal natin. Pero
Oo.
Yes.
kapag hindi sumusunod sa mga magulang at pasaway, malayo ang ating loob.
Ay, correct.
Oo, tama.
Oo.
Buwisit tayo sa mga ganung eksena.
Oo.
At saka maganda yung epekto kasi nito sa isa't isa para sa kanila. Diba? Ang ganda. Lahat positive ang nangyayari sa kanilang lahat.
Mm.
Parang pareho nilang panahon ngayon.
Correct.
Ano? Kahit saan ka tumingin, pati mga TVC, Kathryn Bernardo ang namamayani.
Oo.
Siya ang reyna talaga kahit saan. Eh kaya nga box office queen na, di ba?
Oo.
Mm.
Pagkatapos best actress pa, sa kanya na ang lahat.
Best actress.
Totoo.
Kung ikaw ay ordinaryong Pinoy nahahanap ng isang love team o magkarelasyon, bakit mo mamahalin ang KathDen?
Ay, unang-una, Nay, kasi maganda silang example para sa ating mga kabataan. Lalo na sa mga magulang na ininanais sila na sana yung anak ko, ganito rin ang mahanap niyang karelasyon balang araw. Di ba may ganon? Oo. Nabubuo yung pangarap mo para sa ibang tao, lalo na para sa malalapit sa buhay mo.
At saka si Alden, siya yung pangarap na maging Karelasyon ng kanilang mga anak.
Di ba?
Ano?
Oo, tama.
Una, mapagmahal sa pamilya, marunong humawak ng kanyang perang pinaghihirapan,
Oo.
Yes.
mabait, walang pinipili na tao. Lahat ay kaya niyang pakisamahan. Nag-gel sila, eh, no, Kathryn eh, no?
Totoo.
Ganun din si Katrina.
Oo naman.
Di ba?
Si Kathryn pa. Siyempre talagang mamahalin mo kasi. Una-una, alam mo doon yung nakikita kasi ng mga, katulad ng isang babae. Yung ibig sabihin may paninindigan. Pag sinabi niyang ayaw na, ayaw niya na. Oh, ito na ako ngayon.
At kapag ginusto kong gawin, walang makakapigil sa akin.
Wala. Oo.
Yun ang maganda.
Diba?
Oo.
Wala na siyang takot, pinakakatakutan, no?
Ala na siyang pinangangambahan.
Oo, yun, pinangangambahan.
Eh, anong sabi naman ng mga kababayan natin na napakagwapo namang bodyguard ni Alden Richards?
Ay, oo.
Isa pa yun. At saka dito natin nararamdaman na babaeng babae si Kathryn sa piling ni Rich
Diba? Hindi siya
Ni Eric.
Alden.
Ay, hindi.
pinababayaan talaga.
Oo.
Lagi nakasuporta, nakaalalay sa kanya, di ba?
Mm.
Oo.
At ganun po ang tunay na maginoo. Ano masasabi mo kay Alden bilang bodyguard?
Oo nga. Ay, naku, siyempre, parang siya na yung pinaka the best na bodyguard ko.
Oh.
Yun yun.
Ay, Kantahin mo nga.
Naku, ang dami-dami na po naghihintay talaga, mga kachika, kung kailan ba nila malalaman kung ano na ang tunay na nagaganap sa pagitan po ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kami pong tatlo ay nasasabik na rin. At kapag dumating po yan, yung kumpirmasyon na sila na nga, hay, pista ng bayang Pilipinas.
Oo. Ay, sigurado yun.
No, yun yun.
Oo, at saka dito una yung marinig yan, promise. Nay, di ba?
Oo, please, please.
Oo.
Hari nawang tayo nga ang unang makaalam para maitawid natin sa kanila.
Oo.
At
Sobrang dami nang ang nag-aabang sa mga susunod na kaganapang mangyayari sa pagitan ng kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo at kapuso aktor na si Alden Richards, higit lalo na nga ang mga supporters at talagang sa simula pa lamang ay nakasubaybay na sa dalawa at tunay ng loyal sa mga ito. Sa sunod-sunod na pasabog nga nila, Alden at Kathryn ay mas umiigting ang kilig at saya ng netizens.